Heto na po ang limang naunang nag-comment at limang napili ko. Comment lang po kayo at kahit hindi kayo una baka mapili ko kayo sa shoutout. At ito na ang una na si Hannah Francisco Estelor, Lodi Rayan Lad Castillo Violan, Lodi Angelo Relux, Lodi Joven Delgado, Lodi Bien Tyrone, Lodi Cedric Zombaga, Lodi PJ Cueva, Lodi Holy Seed, Lodi Mark Cristianero, Lodi Kempi Edulan, Lodi Ian J. Barrios, Lodi Alamidis TV. Maraming salamat po sa inyong lahat at kung bago ka pa lang dito, baka naman. Ika-190 kabanata, sa pagpapatuloy. Sinabi nito sa kanila na nasaan si Uncanny Hand Pang Ziyu. Naiinis na sinabi ng nakaasol na sino ka? Paano ka naglakas loob na bunutin ng iyong espada sa harap ng Heavenly Martial Academy? Dagdag pa ng isa na tiyak na baliw ang lalaking ito. Isipin mong maglakas loob siyang tawagin ang principal sa ganoong paraan. Sinabi naman sa kanila ng naka-orange na kayong dalawa, tumigil na. Lumingon ito sa lalaki na sinabi pa na hindi tayo kalaban niya. At higit pa roon, hindi man lang siya bumunot ng espada. Sword ki lang niya yon. Ang pilat na krus sa harap ng mukha niya. At ang pilak na dragon na gumagapang sa parang langit sa gabi sa kaluban ng espada. Ang taong yan ay isa sa Dark Heaven Association's 10 Great Masters, isa sa Dark Heaven 10 Stilas, si Sword Demon Chuol. At pagkatapos sinabi nito sa kanila na kayong mga madaldal na pasaway. Bilisan ninyo at gabayan ninyo ako kay Ping Ziyu. At pagkatapos makikita si Principal Ping na sinasabi na ngayon lang. Ano ang sinabi mo na lumabas sa bangkay? Tumugon ang nakaupong elder sa kanya at sinabi na may bakas ng lason ng Tang Clan, ang Bell-Toed Scarlet Sweat. Kabilang sa Death Caps, mayroong isang nakal-alasong kabute na tinatawag na Panther Cap na nagdudulot ng pagkalito at hallucinations. Siksikin ito at ipahid sa willow tree at ipakain sa larvae ng white poison moth. Ang Death Cap, kabilang sa mga ito, ang Panther Caps ay kinikilala dahil sa wart-shaped outer skin fragments o balat na parang kulugo at lubhang nakalalason. Kapag nalason, nagdudulot ito ng hallucinations, pagkalito, at pagsusuka, at maaaring humantong sa pagkawala ng alaala. Ang white poison moth, yellowtail naman ay ang mga adult at larvae ay mayroong nakal-alasong buhok, na nagdudulot ng pamamaga kapag dumampi sa balat. At ang venom na kinuha mula sa puting mucus o sipon ng Oriental Fire-Bellied Toad o palakang may apoy, ang tiyan na pinalaki sa pamamagitan ng pagpapakain ng mga larvae na ito at pagkatapos ay siniksik muli ay tinatawag na Bell-Toed Scarlet Sweat.
Ang Oriental Fire-Bellied Toad, kumakain ito ng nakalalasong insekto, iniimbak ang kanilang kamandag, at pagkatapos ay inilalabas ang kamandag na ito sa mucus sa balat upang atakihin ang mga kalaban. Karaniwan, ito ay sumasakit o nangangati kapag nadikit, ngunit ang antas ng toxicity ay nag-iiba depende sa nakalalasong substance na kinain ng palaka. Sinabi naman ni Namgung Jin na ang autopsy procedure ay dinaluhan hindi lamang ng akin, kundi pati na rin ng Dark Heaven Association's medical examiner at investigador, at sa palagay ko agad mong sinabi na lason ng Tang Clan yun. Tumugon ito sa kanyang sinabi na kung hindi ko sinabi, ang taong dumating bilang medical examiner nila ang sana ang nagbunyag ng parehong bagay. Dahil ibinunyag mo ang masamang gawa ng World Murdering Twins, syempre dapat ko ring sabihin sa iyo ang natuklasan ko. Na sinabi naman ni Principal Ping na totoo yan. Kung hindi sinabi ni Elder Tang yan sa sarili niya, mas magiging kainahinala sila sa iyo na sinusubukan mong itago yon dahil direkta itong may kaugnayan sa Tang Clan. Napahawak sa baba si Namgung Jin na sinabi na ang problema ay ang mga bakas ng lason at hallucinogens na ginamit ng World Murdering Twins ay hindi kasing kamandag ng Bell-Toad Scarlet Sweat. Sinabi pa ni Principal Ping na kahit lason ng Tang Clan ang lason, hindi yan nangangahulugan na responsibilidad yon ng Tang Clan. Siguro ay nakuha ng World Murdering Twins ang lason ng Tang Clan sa kung anong paraan. Diba? Umiling ang elder ng Tang Clan at sinabi na maliban kung sila ay direktang pamilya namin, imposible yan. Upang magamit ang Bell-Toad Scarlet Sweat, kailangan mayroong natatanging poison art na ipinapasa lamang sa mga direktang inapo. Ang toxicity ng Bell-Toad Scarlet Sweat ay nananatili lamang sa uncoagulated blood o dugong hindi namuo. Kapag umalis na ito sa daluyan ng dugo, ang toxicity nito ay bumababa sa loob lamang ng 15 minuto. Kaya, kailangan mo itong panatilihin sa iyong katawan at kontrolin ito gamit ang iyong poison art, at pagkatapos ay ilabas ito bago mo ito gamitin. Nakatingin si Principal Ping sa elder ng Tang habang sinsabi nito na sa kabutihang palad, may nagdala ng dugo at internal organs ng bangkay nang hindi hinahayaang tumigas. Kung hindi, hindi ko malalaman na ginamit ang Bell-Toad Scarlet Sweat. Sigurado akong hindi magagawa ng mga Wudang's Daoists ang ganoong bagay. Sino ang masusing opisyal na yon? Dagdag pa nito na makikita si Principal Ping sa kanya na dahil napakalinis ng kanyang handling method kahit napakabata, ang kanyang potensyal sa hinaharap ay karapat-dapat abangan, kaya pakiusap, ipadala mo siya sa akin. Sumagot sa kanya si Principal Ping na bata, sabi mo, kukumpirmahin ko yan mamaya, mas mahalaga, nangangahulugan ba ito na ang isang miyembro ng Tang Clan ang gumamit ng lason bago ang World Murdering Twins? Sinabi pa ni Namgung Jin na hindi ba posibleng ang isang master ng ilang antas o mas mataas ang nakakuha ng lason at ginamit ito pagkatapos kontrolin gamit ang inner key at hindi gamit ang poison art ng direktang inapo ng Tang Clan.
Halimbawa, isang tao na nasa parehong antas ng World Murdering Twins. Sinabi ng elder ng Tang Clan sa kanya na World Murdering Twins. Maliban kung siya ay nasa parehong antas ng Martial God o Martial Demon God. Mas mababa sa limang tao sa Jianghu ang kayang kontrolin yun sa pamamagitan lamang ng kanilang inner key. Dagdag pa, ang pagtunton sa eksaktong oras ng pagkalaso ng Bell-Toed Scarlet Sweat ay mahirap, dahil maaari itong mangyari bago o pagkatapos ng mga aksyon ng World Murdering Twins. Nakapikit na sinabi ni Principal Ping na kaya, sinasabi mo na ang gumamit ng lason ay tiyak na isang direktang inapo ng Tang Clan. Na napatingin sa kanya si Namgung Jin na may gulat. At pagkatapos sinabi niya na sa mga opisyal na nakipagharap kay Gushing Blood Blade noong panahong yun, wala bang direktang inapo ng Tang Clan? Tumugon ang prinsipal na dalawa sa kanila. Actually, makikita ang silid na ito na may nagsasalita ng mahina na ano. Bell-Toed Scarlet Sweat, dagdag pa ng kausap nito na yun ang sinasabi ko. Sinabi sa akin ni Third Uncle na kung isa sa atin ang gumawa, poprotektahan niya tayo anuman ang mangyari, kaya maging tapat lang sa kanya. Dagdag pa ni Moonhai na bakit naman yun nandoon. Sinabi sa kanya ni Tang Sam na nakakabaliw. Bakit namin siya papatayin? Napahawak sa ulo si Tang Sam na sinabi pa niya na ibig kong sabihin. Kahit natutunan ko yon, kung may kakayahan akong gamitin yon nang walang nakakaalam, mabubuhay ba ako ng ganito? May madilim na reaksyon nito ng mukhang tumingin na sinabi pa sandali, kung iisipin, mas mahalaga na may malamig na ulo kaysa sa kakayahan. Oo, ako ay isang passionate, innocent guy, kaya walang paraan. Ikaw ba yun? Nagulat na tumugon sa kanya si Moonhai at sinabi na ano, baliw ka ba? Tinuro siya ni Tang Sam at sinabi na palagi mong gusto ang mga magagandang lalaki. Dahil inatake ni Gushing Blood Blade ang Seven Absolute Godly Sword, lahat ng iyon ay potensyal na lumabas. Makikita ang mga dugo sa dilim na tumatalsik. Napahawak sa ulo si Moonhai habang tinatapakan si Tang Sam na sinabi niya na isipin mong makakapagsalita siya ng kalokohan sa sitwasyong ito, seryoso. Kahit sabihin naming hindi, maghihinala pa rin sila, at ayokong masangkot ang aking mga magulang. Kahit papaano, anong gagawin namin? Kailangan kong maghanap ng iba na tutulong sa akin. Napahawi siya ng buhok na seryosong sinabi na siguro na baliw na ako. Bakit ang baliw lang na taong yon ang naiisip ko? Ah, dahil ba sa pakiramdam na parang nataman ako sa likod ng ulo ng isang pamalo? Mabilis na tumakbo siya habang sinasabi pa na tama. Kung iisipin, may kasabihan na ang pamalo ang gamot ng mga baliw, di ba? Kailangan ko siyang hanapin. Pagkalabas niya nakita niya ang mga ito at nagtanong. Sinabi sa kanya ni Gang Sang na dorm room ng first senior brother. Nasa Hall 1 siya sa Mingyang area. Sinabi naman ni Hyun Woon na oo, siguraduhin mong hindi ka lalapit ng hindi sinasadya.
Dagdag pa sa kanya ni Nohak na tama yan. Ang mga lalaki ay makakasalubong mo kung malas sila. Oo, gusto ko ring gamitin ang Safe Women Dormitory. Mabilis na binatukan niya sa ulo si Nohak na napasabi ito na ah. Ikaw marahas na babae, bakit mo ako sinaktan? Pinagmasdan siya ni Gangsang na kung alam mong marahas siya, dapat nag-ingat ka. Ikaw ang humingi na masaktan. Na sinabi naman ni Hyun Won na oo, halos saktan din kita. Makikita ang mapa ng academy na papunta na si Moonhai sa Hall 1. Nasalubong niya si Jin Sol na sinabi sa kanya na lumabas sandali ang Young Master Bushy Hair para kumain kanina. At pagkatapos nakita ni Jin Sol si Hyoryong. Nakita din siya nito at sinabi sa kanya na Lady Lee, naghihintay ka ba sa akin? At makikitang muli si Moonhai sa mapa na pumunta sa kainan. Nakita naman niya si Junho na may dalang pagkain na tinanong niya rin ito. Sumagot siya na pagkatapos kumain, pumunta siya para istorbohin, ibig kong sabihin, tingnan si Hyoryong dahil wala si Jiang Hang dito. Bumalik muli si Moonhai sa Hall 1 na nag-aapoy sa inis. At pagkatapos sinabi niya na wala siya rito. Sabi nila na hindi mo makikita ang gusto mong hanapin kapag pinakakailangan mo, di ba? Walang garantiya na malulutas din ng lalaking yun ito, kaya pinapatakbo niya ako ng ganito. Napahawak siya sa ulong naiinis na sinabi na hindi, sa puntong ito. Hahanapin ko siya anuman ang mangyari. Dahil sa oras, baka hindi pa nakakalayo ang masamang lalaking yun. Tingnan natin sa paligid. Napunta siya sa lakeside ng Mingyang area at nakita niya ang naliligo dito. Na sinabi pa niya na wala siya rito. At nagpunta siya sa Emperor Hall Path kung saan ay may naglalabingan. Sinabi pa niya wala rin siya rito. Pumunta din siya sa Near Harmony Pavilion na sinabi niya na wala rin dito. Pagod na pagod sa katatakbo si Moonhai na sandaling huminto. Na napayuko sa pagod si Moonhai na napahawak sa punong sinabi na nasaan ba ang lalaking ito. Biglang napatingin siya sa kanyang harapan nang may mapakinggan. Binatukan pala niya si Hyoryong sa likod na agad namang tumalsik ang kanyang pagkain sa bibig. Masayang nakita niya si Ryu habang sinasabi na sa wakas. Nakita ko siya. Sinabi naman ni Hyoryong sa kanya na Ryu yun, bakit ka? Hindi niya ito naituloy. Nang isang malakas na sigaw ang kanyang napakinggan na walang hiya ka. Naglabas ng enerhiya ito at umatake kay Ryu ng kanyang slash. Hindi naman makapaniwala si Moonhai sa kanyang nakita na napatakip ng bibig. Mabilis namang iniwasan ni Ryu ang itinirang slash sa kanya, na makikita na bahagyang tinamaan ang kanyang buhok. Nagulat ito habang ibinabalik sa kaluban ang espada na sinabi na ano ang tingin ng mga matang yan. Sinabi naman ni Ryu na makikita ang kanyang mata na medyo nakakabahala ito.
Ha? Itinuro siya nito habang sinisigaw sa kanya na masamang lalaki. Bakit ang isang miyembro ng White Path ay gumagamit ng evil arts? At anong klaseng mga mata yan? Na napasilip naman mula sa likuran si Hyoryong. Ibinalik sa ayos ni Ryu ang kanyang buhok na sinabi niya na sinabi sa akin ng matandang lalaki na huwag hayaang makita ng iba ang mga ito. Pero hindi tama na patahimikin ng iba sa pamamagitan ng kamatayan dahil dito. Sinigaw muli nito sa kanya na ano? Ikaw na hangal. Ikaw ang sumuntok sa kanyang mahalagang katawan at gumamit ng mga kakaibang trick. Naglakas loob kang magsalita tungkol sa pagpatahimik sa pamamagitan ng kamatayan sa harap ko. Tumugon sa kanya si Ryu na ha. Hindi ba ikaw ang gumamit ng iyong espada sa aking mahalagang katawan? Bakit ang daming walang galang na tao na may lumilipad na espada, blades, at spear sa harap ko ng ganito? Pinatigil naman siya ni Hyoryong at sinabi na Ryu yun, hindi ko alam kung ano yan, pero kasalanan ko, at sa tingin ko hindi mo dapat tanggalin ang mga yan. Dagdag pa niya na pakiusap, magtiis ka muna, Elder. Napatingin silang dalawa sa kanya at sabay na sinabi na ha, ano ang ibig mong sabihin dyan? At dito na po nagtatapos ang ika-109 na kabanata. Ika-191 kabanata. Sa pagpapatuloy, pinahinto sila ni Hyoryong na sinabi na Ryuyon, hindi ko alam kung ano yan, pero kasalanan ko, at sa tingin ko hindi mo dapat tanggalin ang mga yan. Dagdag pa niya na pakiusap, magtiis ka muna, Elder. Napasabi naman sila ng sabay na ha, ano ang ibig mong sabihin dyan? Sinabi nito sa kanya na Elder, paano mo ako natawag na Elder? Sinabi naman ni Ryo na ano ang tinawag mo sa hair-cutting killer na walang awa na pinuputol ang aking malasutla na buhok. Ang bawat hibla ay mas mahalaga kaysa gintong sinulid. Elder, pagtiyagaan mo, dagdag pa niya habang makikita si Hyoryong na hoy, hindi ba tiyak ng kontrabida na yan ang kanyang pagkakakilanlan kaya nahihiya siyang tawaging Elder? Sumagot sa kanya ito na sino ang tinatawag mong kontrabida, ikaw naman ay freak na may kakaibang mga mata. Na pinagmamasdan lang sila ni Hyoryong. At pagkatapos naglabas ng enerhiya ito na akmang huhugutin ng espadang sinabi na sa pagkakataong ito, sisiguraduhin kong makakalbo ka. Sinabi naman sa kanya ni Hyoryong sa sound transmission na pakiusap, tumigil ka, Uncle Cho. Dagdag pa niya habang itinaas ang kamay na sinabi pa sa sound transmission na humihingi ako ng tawad. Hindi ako makapagbigay pugay ng maayos dahil nasa posisyon ako na hindi ko maaaring ibunyag ang aking pagkakakilanlan. At Ryuyon, siya ang aking matalik na kaibigan. Napasalubong naman ito ng kilay na tumugon sa sound transmission na alam mo na ring magpadala ng sound transmission.
Ipagmamalaki ki hindi niya ito itinuloy imbes sinabi na hindi. Hindi ito, bakit ang baliw na yan na kaibigan mo? Nakita ko siyang sinaktan ka. Tumugon sa kanya si Hyoryong na naunawaan ko rin pagkatapos akong saktan. Sa palagay ko kinain ko ang merienda na ibinigay ng aking kaibigan sa paborito niyang babae. Hindi ko ginawa ng sinasadya, pero na naalala niya ito habang kamakaway na sinabi ni Ryu sa kanya na oho, hindi ba natapos mo yan kahapon? Tumugon siya kay Ryu na, ngayon ko lang nakuha ito. Sinabi ni Lady Lee na nakuha niya ito nang pumunta siya sa kwarto ni Lady na kagabi. At pagkatapos sinabi niya kay Elder Cho na iyon ang nangyari. Makikita silang dalawa na sinabi pa ni Elder Cho sa kanya na deserve mo ba talagang masaktan? Tumugon siyang nakapikit na oo. Kung iisipin, tiyak na karapat dapat ako. Nainis si Elder Cho na sinabi pa sa kanya na gayunpaman, anong klaseng masamang lalaki ang sasalakay sa kanyang kaibigan ng ganoon kalala? At huwag kang makisama sa masamang lalaki na may kakaibang mata. Tumugon muli siya na si Ryuyon lang ang tanging kaibigan na walang pakialam sa aking estado. May panahon na iniligtas pa niya ang buhay ko. Ibinalik nito sa kaluban ng espada na sinabing may pagkainis na kung ganoon. Ituring mo ang sarili mo na swerte. Tumugon naman sa kanya si Ryu habang ibinalik na rin ang kanyang pulse airs sa kamay na seryoso, sa pahintulot ni Numu sinusubukang ipasa ito. Hindi pa nga ako nakakatanggap ng paumanhin at bayad pinsala para sa malubhang pinsala sa katawan at verbal abuse, alam mo. Sinabi sa kanya ni Hyoryong na sinabi na humihingi ako ng tawad. Ryuyon, nangyari ito dahil sa akin, kaya ilagay mo sa akin ang bayad pinsala bilang utang. Sinabi sa kanya ni Ryu na sa palagay ko marami ka nang naipon na utang, kaya mo ba yan? Hindi naman makapaniwala si Elder Cho na napasabi na hoy, magkaibigan ba talaga kayong dalawa? Muli na naman itong sinabi sa sound transmission kay Hyoryong na tulad ng inaasahan, hindi lang ang kanyang mata, kundi may mali na sa kanyang physiognomy o pagsusuri ng mukha sa simula pa lang. Kung maaari, putulin mo ang relasyon sa kanya. Tumugon sa kanya si Hyoryong na ano ang problema sa mata ni Ryuyon. Sinabi nito sa kanya na alam mo ang mata ng tigre. Hindi, mukhang hindi ka panipaniwala yon, kaya wildcat na lang. Tama, napakadilaw nila tulad ng mata ng wildcat. Napahawak sa bibig si Hyoryong na sinabi niya sa isip na naiisip ang itsura niya na kaya ang mata ni Ryuyon ay mabangis at malubhang jaundiced o naninilaw. Iyon ang dahilan kung bakit sinusubukan niyang takpan ang kanyang mga mata. Sinabi naman ni Ryo na ha, hindi ba bastos na patuloy na magpadala ng katawa-tawa na sound transmission sa harap ng ibang tao? Bukod pa rito, mukhang may iniisip kang napakabastos. Ryong Ryong, agad na sinabi sa kanya ni Hyoryong na hindi. Sorry, Ryuyon. Sinabi naman sa isip ni Elder Cho na ang masamang lalaki na yun ay narinig pa ang aming sound transmissions.
Hindi, kahit gumamit pa siya ng evil arts, walang paraan na magawa niya yun maliban kung siya ay nasa parehong antas ng Three Heavenly Saints. At pagkatapos isang boses ang mapapakinggan na sinasabi na nandoon siya. Napalingon si Elder Cho na sinabi pa ng mga dumating na bakit siya nandito. Tumugon ang isa na yon ang sinasabi ko. Tiyak na sinabi ko sa kanya ang eksaktong direksyon papunta sa opisina ng principal. Sinabi pa ng naka-orange na paano ka biglang nauna at dumating hanggang dito. Dagdag pa ng isa na ito ay isang lugar kung saan hindi pinapayagan ang mga outsiders. Sinabi naman ni Hyoryong sa sound transmission na nagtataka ako kung paano mo ako natagpuan, kaya naligaw ka na naman, uncle. Tumugon ito na nakapikit na umiwas ng tingin na sinabi na well, ito ang nangyari nang itinalaga mo ang parang pagong na lalaki para maging gabay ko. Kasalanan mo rin na ginawa mong lungga ng langgam ang iyong akademya. Sinabi naman sa isip ni Great Elder Guak na maraming tao na interesado ang nagtipon sa iisang lugar na ito. Nagkataon lang ba ito? At pagkatapos sinabi niya na mayroon bang armadong pagtatalo sa ating bisita? Tumugon si Ryu na well, one-sided upang tawaging pagtatalo. Sinabi rin Hyoryong na nagkaroon lang ng hindi pagkakaunawaan, kaya inaayos lang namin. Sinabi pa niya sa sound transmission kay Elder Cho na pakiusap, iwasan mong ibunyag ang aking pagkakakilanlan o magdulot ng problema, Uncle. At pagkatapos sinabi nito na seryoso, nakakatakot na hindi ko man lang makausap ang mga bata sa kalye. Ako ay isang abalang tao, kaya bilisan mo at gabayan mo akong muli. Hinabol nito si Elder Cho na sinabi na kung dumaan ka sa direksyong yan, dormitoryo ng babae yan. Sinabi naman ng isa na ipapakita ko sa iyo ang paligid, kaya pakiusap, sumunod ka sa amin ng dahan-dahan. Tumingin naman sa kanya si Great Elder Guan na sinabi na dahil nandito ka rin, sumunod ka sa akin. Hinahanap ka ng principal. Habang papaalis sinabi ni Hyoryong na Ryu yun. Mag-usap ulit tayo kapag nakabalik na ako. Tumugon siya na gusto mong pag-usapan ang settlement, di ba? Huwag kang mag-alala, magiging mapagbigay ako at maghihintay sa iyo. Na napalingon naman ang tingin sa kanya si Great Elder Guan. Tumingin sa gilid si Ryu habang inaayos ang kamay na sige, kung gayon. Dapat ko bang kumpirmahin yon? At pagkatapos ay mabilis na nawawala si Ryu sa kanyang pinagkakatayuan. Napahawak sa bibig si Moonhai nang makita niya ito. At mabilis na lumabas si Raya na ikinagulat ni Manhai. Sinabi ni Ryu sa kanya na ikaw, nakita mo ba yon? Namumutlang sinabi ni Moonhai sa kanya na ano, ang dapat kong nakita? Pamwesto sa kinakatayuan ni Moonhai si Ryu na sinabi niya na tingnan natin. Na nakatingin sa kanya si Manhai na may gulat. Sinabi ni Ryu na medyo malayo, pero totoo ba na talagang hindi mo nakita? Bilang isang taong pangunahing gumagamit ng hidden weapons, kailangan mo ng extreme special training sa ganitong antas. Na sinabi naman ni Moonhai na paumanhin, bakit ka bigla na lang gumagawa ng ganyang kakilakilabot na pagsusuri?
At ano bang pinagsasabi mo? Tumingin sa kanya si Ryu at sinabi na sino ang nakakaalam. Ano ang ginagawa mo sa madilim na lugar na ito? Tumugon siya na sabi nila hindi mo makikita ang gusto mong hanapin kapag pinakakailangan mo, kaya naghahanap ako ng matagal pero hindi ko mahanap. Ibig kong sabihin, naghahanap ako ng katulad ng herbs. Napahawak sa baba si Ryu na sinabi niya na ewan ko kung bakit, pero parang nagsisimula na akong mainis. Napasabi naman si Moonhai sa kanya na hindi, huwag kang mainis, bakit ka biglang sumulpot, first senior brother? Kung may utos ka para sa akin, pakiusap, sabihin mo ng mabilis. Napatingin sa kanya si Ryu at sinabi na talaga, kung gayon subukan mong hukayin ang herb na iyan mula ngayon. Kung maganda yan, ibahagi mo sa akin. Sige, magpatuloy ka na. Maluhaluhang damapa sa lupa si Moonhai na sinabi niya sa isip na sinusubukan kong hingin ang tulong ng baliw na taong ito, pero ano ba itong nangyayari? Ano ang dapat kong gawin? Hindi ko nga mahingi ang tulong dahil mali akong naakusahan. Dagdag pa niya sa isip na kahit papaano. Seryoso ba siyang naniwala na hindi ko yun makikita? At pagkatapos ay makikita ang silid na ito na isang tao ang nagsasalita na tiyak na hindi yan ang gawa ng twins ng Tang Clan. Wala silang pagkakataon na gumawa ng kahit ano sa Mount Wudang, at wala rin sa kanilang dalawa ang mapanuri. Dagdag pa ni Tito Jiang na isa pa, dahil ginamit ang Bell-Toad Scarlet Sweat. Baka sinusubukan na nilang sisihin ang Tang Clan mula pa sa simula. Tumugon sa kanya si Namgung Jin na tiyak, walang dahilan ang Tang Clan para saktan si Gal Hyobong. Dahil minsan silang nagpapalitan ng lason o medicinal herbs sa Dark Path, ang kanilang relasyon ay hindi rin masama. Pero ang mga direktang inapo lamang ng Tang Clan ang makakagamit ng Bell-Toad Scarlet Sweat, di ba? Tumugon sa kanya si Tito Jiang at sinabi na baka may hamuli o kinidnap ng isa sa mga inapo ng Tang Clan at ninakaw ang lason. Isang tao na kayang kontrolin ang lason na yun gamit ang kanyang inner key. Dagdag pa ni Tito Jiang na makikita ang mga imaheng naaiisip niya na sinabi ng medical examiner na 5 tao lang ang may antas ng inner key na yon. Pero, maraming tao sa mundo ang nagtatago ng kanilang martial arts, at marami ang pamilyar sa kung paano hawakan ang lason din. Dagdag pa niya habang makikita si Hyobong na siguro inisip ng medical examiner na ang organo ni Gal Hyobong ay tumigas o natunaw sa panahon ng prosesyon, pero ganyan na ang kalagayan nila sa oras ng pag-atake. Kahit iniwan si Gal Hyobong na mag-isa, mamamatay sana siya sa loob ng kalahating taon sa pinakamatagal. Naalala pa niya ito noong napatingin siya kay Ryu na sinabi na kahit ang kanyang katawan ay nabubulok na bago pa mamatay, walang amoy ng bangkay noong panahong yon, ngunit may kakaibang amoy ng isda, ang kanyang atay at bato ay mahigit kalahati ng tumigas, at ang kanyang puso ay malapit ng sumabog. Sinabi sa kanya ni Namgung Jin na tiyak na naunawaan mo ang kanyang kondisyon agad-agad pagkatapos ng kanyang kamatayan.
Kaya, ano ang ibig sabihin niyan? Iyon ang mga senyales na ang kanyang katawan ay nakikipaglaban sa blood poison sa loob ng matagal na panahon, desperadong sumusubok na gumaling pero nabibigo. Tumugon sa kanya si Tito Jiang na siguro, sa loob ng hindi bababa sa 8 o 7 taon. Iyon ay noong nasa Heavenly Ghost Pavilion siya, kaya tiyak na hindi iyan ang gawa ng Tang Clan. Sa simula pa lang, ang dahilan kung bakit siya nagkaroon ng Chi Deviation ay siguro dahil din sa Bell-Toad Scarlet Sweat. Kailangan nating sabihin sa Dark Heaven Alliance at maghintay dito hanggang sa may miyembro ng Heavenly Calamity na nagtatago sa Dark Path ang dumating para hanapin kami. At pagkatapos makikita si Ran na nakatingalang sinabi na ang langit ay mukhang napakataas ngayon. Siguro dahil maaraw, dagdag pa nitong nakangiti na gusto mo bang maglaro ng magkasama? Nakatingin kay Yeren na sinabi pa na bumili tayo ng damit at kumain ng masarap na bagay. Ako ang magbabayad ng pagkain, kaya matutulungan mo ba akong pumili ng damit? Lumingon siya na sinabi pa na hindi lang sa Ice White Phoenix Lady na Yeren, ako nagsasalita, kundi pati na rin sa iyo, Seven Absolute Godly Sword, Young Master Merong Wei. Sa palagay ko maganda kayong dalawa at may magandang panlasa. Sinabi pa niya na ang tanging damit na mayroon ako para lumabas ay morning clothes. Kung hindi gagana ngayon, gusto kong bumili ng bagong damit bukas. Sinabi naman ni Yeren na bukas ang araw ng cremation ng iyong kasintahan. Magiging okay ba yan? Tumugon ito na sinabi sa kanya na ay, talaga? Kung ganoon iwasan na lang natin ang oras ng seremonya. Mapagbigay si Orabiani, kaya dapat ay ayos lang. At dito na po nagtatapos ang ika-191 kabanata.